Yan, luto na mga idol ang kanin. Iinin na lang. Yan. Ang ating papaya. At ito yung ating manok. Yan mga idol. Ang manok. Inilaga na natin to dun mga idol sa baba. Dun sa bahay. Yan mga idol. Oh. Nilaga na natin siya at dahil mahirap magpalambot ng manok kung sa buho lang, kaya inilaga na natin dun. Yan. Yung kasama ko ay kumukuha na ng buho na paglulutuan namin ng manok. Susubukan natin mga idol kung masarap bang lutuin ang manok sa buho. Update ko kayo mamaya mga idol. Ayan mga idol, babanatan na ni Papa Dudes ang tinola sa buho.
Magpiprepare tayo guys.
Piprepare na siya. Yan. Ang luya. Ayan, sibuyas.
Wala kasi kami guys huli.
<laughs>
Kaya magpapapaya kami. <laughs>
Susubukan natin magluto ng
Binuho.
binuho na manok. Tingnan natin kung masarap nga ba. Ayan po.
Dalawang ano to guys, dalawang bias kasi sa isa lang.
<laughs> Pagluluto sa buho. Mga legendary lang ang gumagawa niyan guys. Kaya pag-aaralan natin.
Nandun naman si Totoy guys, susunod mamaya yun.
<laughs> Para malaman natin kung legendary na rin tayo magluto dyan. Hiniwa-hiwa na guys. Ayan ang mga idol.
Dagdagan pa natin mga idol.
Ayan mga idol. Yan po ay mga legendary cooking.
Cooking binuho guys.
<laughs> Binabayaran yan dito guys. Isang libo ang isang binuho.
Ang isang binuho guys.
Kaya sa bidyong to mapag-aaralan nyo kung paano magluto ng pabuho.
Binuho.
Ito guys, na, uh, mga idol, napakasarap nito. Mga lutong binuho. Ayan na.
Guys, yung asin natin guys.
Asi. Ayan guys. Ayan mga idol. Tinaktaka na. Binudbura na.
Mahina ang butas guys.
Binudbura na mga idol.
Pampalasa guys. Dalawa yan eh.
Binudbura na.
Asin guys.
Ayan.
Para yung lasa guys. Pagkulo niya guys, manuot siya guys. Ayos yan guys. Tapos, dagdagan pa natin guys.
Ayan.
Para sa dalawang binuho guys.
Ah.
Tapos papaya guys.
Kita, kita nyo yan mga idol, walang tubig-tubig yan. Paano maluluto yan kung walang tubig-tubig? Ayan. Ayos na yan. Doon naman sa kabila. Okay.
Isa pa guys.
Maluto kaya yan mga idol? Walang tubig-tubig.
Abangan nyo lang guys yung pagluluto namin guys sa binuho guys.
Paano mangyayari yan mga idol?
Na maluluto yan dyan.
Kung paano maluluto yan ng walang tubig-tubig? Napakalapit naman sana sa tubig. Ayan. Nakakapagtaka kung bakit tayo lagyan ng tubig.
Tinatamad guys kasi kumuha ng tubig <laughs> guys.
Parang napakalayo sa dam. <laughs> Ay mismong nasa uluhan ng dam. Ayan, ganyan daw ang diskarte niyan mga idol. Hindi tinutubigan. Dahil kusa daw yung magtutubig. Kala ko parang inihaw lang mga idol. Ah,
Makikita nyo guys yan, magkusa magtutubig yan guys.
ah kala ko parang inihaw lang mga idol na hindi, hindi lalagyan ng tubig.
Lagay na natin guys.
Ayan ang mga idol. Isinyot na. Ayan mga idol.
Rekado mga idol.
Wow. Sabi nga mga idol, ishoot mo, ishoot mo ang ball. Ayan na.
Taktakan natin uli guys.
Binodbora na naman mga idol. Oh. Ala sige.
Hmm.
Sabay inilagay na yung mga kan.
Sama na natin guys itong ano,
Yan.
sabaw guys.
Sinimot na.
Okay.
Pwede na yan guys.
Sabay isang katerbang papaya na naman.
Papaya guys.
Tapos walang tubig-tubig. Ala. Yan, papaya pa lang mga idol, ulam na. Gaano karami yan mga idol. Tatatlo lang kaming kakain yan, dalawang binuho.
Maubos namin <laughs> ito mga idol.
Ayon mga idol yung kasama namin. Siya ang nangangasiwa ngayon sa paglalatag ng lambat. Yan, mamaya mga idol, i-update namin kayo.
Yan mga idol.
Ayan na mga idol. Isinalang na. Oh. Isinalang na ang binuho. Napakadaming kanin. Tatatlo <laughs> lang kami.
Lagyan ko ng asin dito.
Ha? Yung isa, hindi nalagyan ng asin. Hindi ko alam kung alin na dyan. <laughs> Nagkalituan na mga idol kung alin ang may asin na tula. <laughs> Mamaya natin, pag nagsabaw.
May natin lagyan ng asin.
Oh. Pag, na, pag nagkatas na yan, malalaman na natin kung alin ang walang asin dyan.
Lalagyan naman natin ng konting sabaw yan.
Oh. Magsasabaw din naman yung papaya niyan. Luto na guys. Ilagay na natin dito. Okay. At ang isang damakmak na kanin, tatlo lang ang bibira.
Ma mangingisda.
Per fisher. Wala ibon.
<laughs> Ah, kumulo na. Okay.
Ang manipis masyado. Malambot na ako.
Malambot pa.
Tingnan ko.
Oh. Luto na. Pait na.
Hihibita.
Ibinuhos na. Okay.
Nawala na yung laman.
Okay.
Sila na ano. Sabi may apos pa, hindi naman. Oo.
Solve. Eh pa isa. Oh. Totoo na yan.
Yung akala mo sa lalagari gina, ginatungan naman na ni Wawa. Nara. Yung itong ano ba yun, yung panso anong kahoy yun. Pulang-pula rin ba balat ang laman noon? Hmm. Laman yun.
Yan na guys.
Solve.
Ah, ay, ari din.
Kain na na.
Ay, pa lumabas.
Sulbaga.
Eh, harap.
Hmm.
Ay, wow.
Hmm.
Alam mo kayo.
Ah, ito mga naka. Cellphone na.
Luto din.
Ito ba sa ito ang bulabog na napakarami sa malinaw na ito eh.
Okay guys. Okay. Ayan ang binuho.
Iyang babaw.
Ito, yung malinaw.
Kaya nga.
Kain tayo. Papaya pa lang, ulam na.
Guys.
Kung kumakain kaya Kuya Rap ay maraming kanin.
Nalibre lang.
Dami kanin.
Okay. Unang subo sa mga nanonood.
Pa tayo magtitinula at hindi natin maubos ang kanin.
Napasarap ang kain, busog na busog. Daming kanin, hindi natibag.